Pag-usapan po natin yung mga pagkain at mga habits na nagpapatanda sa atin pero hindi natin alam. Meron, meron po tayong lista ng mga pagkain mas babawasan natin. Tapos meron din mga good foods na mas kakainin natin. O, hindi ko naman sinabi totally wag kumain. Pero kung laging itong mga 8 bad foods, quote unquote bad foods kakainin natin, eh, mas magkakasakit po tayo eh. Maraming sakit na magkakalabasan. So, bakit tumatanda sa tao? Una-una, namamana. Depende sa genetics kung kano katanda ang magulang natin. Meron din mga harmful sa environment. ba diba? Kung meron mga pollution, ibang bagay. At siyempre, unhealthy lifestyle sa pagkain. Yan po ang pag-uusapan natin. Tingnan natin na regularly eating itong mga coat quote-unquote unhealthy foods, di ba? mas makakasira sa kutis at nakakatanda po. Number one, ito very obvious naman, di ba? Soft drinks, energy drinks. Kung marami talaga inumin natin to, marami nakikita ko ginagawang tubig eh. O wag natin gawing tubig ang soft drinks. Mas maganda talaga tubig. Mabilis makatanda. Isang basong 12 ounce, yan you know, isang malaking baso, ten teaspoons of sugar, sampung kutsaritang asukal para tumamis yan. Subukan mo maglagay ng tatlong kucharita sa isang basong tubig. Hindi pa matamis eh. Ito, sampu. So, nakakataba talaga. Tataas ang timbang, Kaka-diabetes. high risk for stroke, pati dementia, pati energy drinks, matamis din. Ha? Nakakataba po. Magkaka-arthritis tayo. So, pag ako talaga, tubig lang Bihirang-bihira lang sa fast foods Pag order ako, ano lang, yung meal lang Hindi ko na sinasama yung drink Number two na dapat bawasan ha? Bawasan lang natin, processed meat Okay, ano ba tong processed meat? Sobra sarap, diba? Ang daming taba ba diba? Bacon na processed Bacon, sausage, ham, deli cuts Pagka-process kasi nila, merong nilalagay sa kanila eh, may mga chemical para ma-preserve sila. Kaya lang kung mas marami nito na patunayan na po, talagang mas nagkakasakit sa puso, tataas yung cholesterol, at ang concern natin hindi lang cholesterol at high blood. Eh. Ang concern ko dito, possible tumaas yung cancer risk. Okay? Nasabihin mo eh hindi lang naman isang factor eh. Nanini very stressful exposed sa mga bad sa environment, kumain pa ng puro ganito, may lahi pa ng cancer, lahat yun nakakadagdag. Parang inaad-ad po yun eh. So tayo, wag na natin dagdagan pa. Okay? Pwede pa minsan-minsan sa pizza, kaya lang eh. Oo, pag marami po eh, hindi maganda. Alcohol, di ba? Alam naman, alak nakakakulubot, di ba? Nakakadehydrate ang alak eh ang skin natin 60 to 70 percent water. Kahit inuman mo ng maraming tubig, uminom ka ng maraming tubig, uminom ka ng maraming alak, nakaka-dehydrate pa rin. Normally kasi pag na-dehydrate tayo, yung mga organs muna natin ma-hydrate bago yung balat natin. Kaya nakita nyo po, yung mga alcoholic talaga, ang pangit ng balat nila, maputla, makulubot. Okay? Iwas na lang sa alak. Kung gusto nyo, pa, ano lang, one drink lang. Prito. Okay, nakita nyo. Yung ganitong prito ang delikado. Lalo na kung reheated oil. Yung nagamit mo na yung mantika, gagamitin mo ulit. Tapos pritong prito. Kasi pag super high heat talaga, nagbabago na yung mga chemical. Eh. nagbabago siya. Nagiging cancer causing na. ba diba? Dati naman hindi ganito ang pagkain natin, 'di ba? Kung laging ganito, tataas ang cholesterol, yan ang common kasi mabilis eh. Kahit donut, eh. donut nilulubog din pala sa ano eh, sa oil eh. 'Di ba? So, ingat po, 'di ba? Kahit 'yung mga gulay natin masasarap pag pinirito mo, uh, pwede pa rin pero hindi na ganoon ka-healthy siyempre. Pag maraming mantika. Ito po number 5, iingatan natin. Nakatago 'yan sa mga processed foods eh. Hindi natin nakikita. So, ito yung ginagamit nilang pampatamis, high fructose corn syrup. Halos uh, karamihan ng brands eh. Unless sasabihin nung, nung produkto na safe kami, hindi kami gumagamit nito. Pero karamihan talaga, mga pastries, mga donut, lahat ng mga sweets, maraming chocolate, may mga ice cream, may mga drinks, yan po, yung mga icing, gumagamit. Ito talaga yung pampatamis nila. Kaya lang napatunayan na po kung marami nitong high fructose corn syrup, hindi lang nakakataba, high risk for diabetes, heart disease at hindi rin po maganda sa katawan. Parang nahihirapan siya ma-process ito. Eh, high fructose corn syrup po, dangerous for your health. Spe uh, specifically sa fatty liver. Kaya ang dami nang may fatty liver ngayon. Nung nag-uumpisa kami bilang doktor, hindi pa pinag-usapan ng fatty liver, parang siguro 5% lang or less ang fatty liver. Ngayon, pag nagpa-ultrasound ng tiyan, ang daming may fatty liver dahil sa mga processed foods na hidden sugar na hindi natin nakikita. So, pag marami nito, kahit sa mga juices, yung mga juice na nasa lata, nasa bote, maraming gumagamit ng high fructose corn syrup. Kasi pag pure na pure na prutas lang eh siyempre nasisira tsaka hindi ganun katamis so nakakataas ng blood pressure diabetes weight gain cholesterol triglyceride kidney stones gout pati fatty liver yan po oh. yan ang nangyayari. so iwas tayo sa ganitong masasarap at matatamis doon tayo sa medyo matatabang na pagkain lalo na pag tumatanda po lalo na pag senior ito po, very obvious. Nakakatanda, hindi lang sa balat, sa katot. Sunog. Okay? Okay lang kumain ng karne, okay lang kumain ng chicken, kung gusto nyo. O, pamisa beef and pork. Pero pag nasunog siya, ayan oh, sunog na sunog, huwag nyo na po kainin. Huwag nyo na kainin. Kasi magkakaroon siya to high temperature na eh. Nasunog siya eh. Meron siyang AGE, advanced glycation products and products. Yan yung nagpapatanda. Sa balat, nagkakos ng inflammation sa puso, triggers heart disease and diabetes. Nung bata pa ako, siyempre hindi tayo marunong. Kinakain natin lagi ito, di ba? Sa barbecue, masarap. Pero ngayon, eh, dapat po iwas na tayo. Junk food, siyempre, obviously, di ba? Oh, 'di ba, misan ito hinahanda natin. Napakadali kainin, pero siyempre, hindi siya talaga tunay na pagkain. Bakit? Prito siya, eh. high fat siya talaga. Tsaka yung salt content niya, grabe. Hmm. Oh, sama ko na rin yung instant noodles. Konting bawa sa instant noodles. Ako kumakain ako ng instant noodles, ginagawa ko tinatanggal ko yung yung sabaw. Hindi ko po kinakain yung sabaw ng instant noodles. Alam niyo po yung Doc Lisa, nakita ko yung Japanese, yung favorite natin, yung Japanese noodle. Ano nga yun? Yung mga masasarap. may, brand. may brand yun, di ba? Binibili natin. Lagi kong, tinignan ko yung sodium content. 1,100 mg. Grabe. Isa nung Japanese na, ano, na napakasarap na noodle, pag nakain mo yon yun na requirement mo for the day. Almost yun na. Kaya ginagawa ko, napakasarap eh. So, pinupuno ko ng tubig, tinatapong ko yung sabaw, at least nabawasan ng salt. High salt, mas magmamanas tayo. Manas sa muka, manas sa kamay, manas sa paa. ba diba? Tapos, ano pa, kidney. Magkaka-kidney stones, magkaka-high blood. Sa asin, magkakamanas. Oh, may preservatives pa, 'di ba? May acrylamide pag uh, pagkaluto ang taas pa ng calories. Oo, oh, napakasarap. Pero kasi pag ginawa mo ng chips, mer pang-veggie. Oh, so lahat 'yan kung gusto nyo, ako kumakain din pa konti-konti. May ginagawa ngayon, a little more healthy, yung mga mamahaling chips na walang nilalagay, konting asin lang, asin asuka lang. Oh, mas healthy naman 'yan, pero prito pa rin siya. Merong iba bait din babina binabago na nila. Ito number 8 last syempre, 'di ba? Alam niyo naman 'to, sweets. Oo, high fructose corn syrup, isang tingin mo pa alam mong uh, pag sinobrahan pag talagang may sweet tooth kayo, hindi talaga maiwasan. Konti lang kainin mo nitong M&M, gusto mo konti lang. Itong chocolate, ganito lang kalaki, pwede siguro. Itong wafer, isa dalob, Isang cookie lang siguro, pwede na. Pero kung puro ganito ang merienda, yun na nga sinabi ko, AGE, Advanced Glycation and Products, nakakatanda. Uh, isa pa, nakakasira ng ipin. Kasi ang bibig natin, may mga bakteriya. So, may bakterya yung ipin natin uh, dito sa bibig natin. Tapos, sweet pa siya. May iwan dyan. Yung bakterya, kinakain yung sweet. Kaya, yung mga bata, butas ang ipin, sira ang ipin dahil sa sweet. So, pag kumain kayo ng ganito, bata o matanda, simple lang lagi. Magmumog ng, ng uh, tubig. So, punta kayo sa CR, mumog kayo ng mumog. Para at least mawala, mabawasan, or mag kayo. Kung hindi kayo maka-toothbrush, mumog na lang or uminom ng tubig para yung tamis hindi maiwan sa ipin at magpa-floss. Okay? Ito, walong pagkain, mas babawasan po natin other things na nakakatanda sa atin. O, oh, di ba? Siyempre, smoking. din na pagkain. Di ba? Crash diet po, hindi maganda. Yung biglang kakain ng marami. Tapos, next day, hindi na makakain buong araw. Tapos, kakain na naman. Actually, may isang pag-aaral, nakakabawas ng parang limang taon sa buhay. Yung crash diet. Yung biglang hindi kakain, biglang kakain. Parang ano yun eh, medyo abnormal na kasi sa sa medyo may depression na yun eh, uh, di ba? Yung yung ganung ugali, parang hindi na po normal, iba sinusuka pa. Medyo may psychological problem na yun. Tsaka yung biglang crash diet nakaka-cause ng gallbladder stone. Yung biglang nagpapayat kayo, magpapapayat dahan-dahan din. Sobrang galit, nakakatanda, di ba? Oh, taas ng adrenaline, no? Kukulubot ka. Kulang sa tulog. Kulang sa tulog. <coughs> Ito, mga libre yan, eh libre matulog alak nakakatanda kulang sa tubig lagi ko sinasabi sa inyo pag ng balat 8 to 12 glasses of water ako nga every morning pagising ko mga katatlo apat na baso ako pero nakahiwalay siya mga in 2 to 3 hours kasi buong gabi hindi ka gaano umiinom eh so pagising ko ng 4 am 5 am ino agad ako sa baso tubig para mahabol ko hindi magkos ng UTI hindi magka bacteria tsaka masa, hindi mapanghi yung ihi natin. Stress, nakakatanda. At ito na nga, yung mga pagkain sinabi ko, yung mga junk foods. Other tips para ma-delay skin aging, dapat, di ba, sunblock, okay, sunscreen, konting bawas sa tindi ng araw, pagtanghali, kahit yung mga tanning, yun, yung mga nagpapa-dark, ayaw naman natin magpa-dark ng skin, Uminom maraming tubig, moisturizer, napakahalaga. Lalo na kung kayo ay 40, 50 years old and above. Uh, mas wala ng oil yung mukha natin. Sabon na may moisturizer. Exercise daily. Pampaganda ng circulation, mas mamumula yung mukha. and yung mga tinuturo kong anti-inflammatory diet. Ito na nga yung anti-inflammatory diet. O, punta tayo sa good foods. Ha? Ito, a few lang ang listahan pero yung mga kamukha nila very healthy, di ba? Papaya. Isa daw to sa pinaka anti-aging foods, bawas sa kulubot. Merong alpha hydroxy acids, AHA, ginagamit sa mga skin care products kaya <laughs> papaya, di ba? Ginagawang sabon, ginagawang nilalagay, mga iba nilalagay sa mukha. Pipino. Okay lang siguro kasi ang ganda niya. Oh. Sinabi ko, di ba, ang mga pagkain makukulay sila pinaka-healthy. Spinach ni Popeye, di ba? Pampalakas talaga. Vitamin A, vitamin C, E, potassium, magnesium, napakaganda. Para sa tiyan, basta gulay, ang daming benefits. Avocado, isa talaga sa pampaganda ng skin. Eh. Mataba siya, pero yung fats niya, good and healthy fats called monounsaturated fats. Okay lang 'to sa cholesterol nyo. 'di ba? Ginagamit rin yun sa mga skincare product. Very oily at napakasarap. Huwag lang lagyan ng maraming asukal or 'yung mga condensed milk at iba pa. Sweet potato, 'di ba? Sabi ko makukulay, very orange, very green. 'Yan ang maraming uh, antioxidants. May beta-carotene at vitamin A. Kamatis, talagang pangpaganda po. Nilalagay din sa mukha ang kamatis, di ba? Lycopene, carotenoid, antioxidant. May pag-aaral, oh, pag kumain sila ng maraming kamatis, vitamin C, vitamin E, pinaghalo-halo, mas maganda. Mas gumaganda, tanggal wrinkles. Carrots, sobrang ganda po ng carrots. Grabe. Carrot, carrot shake. So healthy. Sa mata. Di ba ang kulay? Very red. Very orange. Para sa mata. Cancer prevention. Mas maganda to wala pang cancer. Pag wala pang cancer, ito ang kakainin mo, yung mga selula natin, hindi hindi masisiraan ng bait. Hindi, hindi biglang yung mga cells natin, biglang, ah, oh, gusto ko na maging cancer cells. Ganun lang yun eh. Nati-trigger siya eh. trigger yung cellula natin Bakit? Matanda na, naninigarilyo Very stressful, mainit ang ulo poor unhealthy kinakain Yung cellula, biglang nagbabago Dumadami So pag marami tayong good na kinakain Napipigilan yung cancer cells Anti-aging, glowing skin, heart disease syempre. ang dami po Pampaba ng buhay green leafy vegetables, di ba? Para sa balat. Okay? O micronutrients, fiber para sa constipated, di ba? Dalawang tasang gulay, good for the brain, lose weight. Ugasan lang maigi. Dark chocolate, pwede naman, pero maliit lang. Ganito lang kaliit. Huwag ito. Sobrang nalaki yan. Mga ganito lang. Tsaka yung 70% Kukuha yung talagang mapait-pait na. May mga flavonoids. Good for the heart kung pa konti-konti. Konti. Fatty fish, siyempre isda. Lahat ng klaseng isda. Bangus, tilapia, mga, mga gusto nating sardinas. So ito, oh, bake lang siya. Oh. Omega-3 fatty acids sa puso, sa cholesterol. Green tea, pwede rin. Merong mga pag-aaral na maganda sa balat. Ang green tea at anti-cancer din siya. Okay? lifestyle para gumanda balat, more fresh fruits, protect your skin and sunlight, bawa stress, exercise, at sapat na tulog. Okay, sana po nakatulong itong video natin. Pwede rin yung mga vitamins at yung mga ibang skin care regimen nyo, di ba? Yung mga moisturizer, uh, pati yung pagliligo araw-araw, sabon at tubig. Yun ang tip natin para gumanda. Sana nakatulong itong video natin more the good foods, konting bawas lang doon sa mga bad foods. God bless po.